Ganun. Like that. Ay, pumasok sa bibig ko, ma!
Ang laki kasi. Kala niya bahay niya. Mapapalabas tayo dito. Tang ina mo pag tayo dito. Masisita tayo.
Uy, mamaya puntahan tayo dito. Baliw ka.
Wala tayo sa Pilipinas, Perlas, puki ng ina mo ha. Pag tayo pinauwi ng hindi oras. <laughs> Hindi ako natuto. Perlas!
Pumasok sa bunganga ko, ma!
Uy, mamaya katukin tayo dito. Baliw ka.
Lalabas. Tayo. Lumabas na?
Labas na yung bubuyog.
Okay na. Huwag ka nang sumigaw-sigaw, Perlas. Pag ta- tawa-tawa tayo ngayon, pag tayo mamaya iyak naman.
Hindi bulletproof to.
Bulletproof!
Kumbaga pag sumigaw ka, papasok ka.
Hindi talaga. Wala na kaming pake dyan sa bubuyog.